Underground water po natin. No, yung underground water po, yun po yung tinatawag na tubig na nakukuha po natin na iniinom po natin, na tinatawag na potable water.
Nagtanim ang mga volunteer ng daang-daang fruit-bearing trees tulad ng sampalok, santol, langka, fruit-bearing trees tulad ng sampalok, santol, langka at kalamansi, Bahagi ito ng One Tree One Nation Initiative ni Pastor Apollo sa layong mapangalagaan at maging matatag ang kalikasan.
Tayo pong lahat ay nagtitipon-tipon sa mumunting contribution po natin sa pagtatanim ng mga puno, no? Ang partnership po ng siyudad ng Angeles, mahalaga po ang pagtatanim po ng puno sa kabundukan. So, muli po kami po ay nagpapasalamat sa pagiging bahagi po ng activity ito. Papasalamat sa pagiging bahagi po ng activity ito.
Nakiisa din sa inisyatiba ng Butihing Pastor ang mga Army Reservist ng 3rd Regional Community Defense Group Reserve Command ng Philippine Army.
Kami po ay nagpapasalamat for inviting us for this nationwide tree planting project. So ito pong tree planting project na to ay ginagawa na po talaga naming mga reservist to at saka ng buong kasundaluhan for our civil military operations project.
Hindi lang preserbasyon ng watershed, kundi malaking tulong rin sa ating mga kababayang Aeta ang mga itinanim natin ng mga fruit-bearing trees dito sa Barangay Sapang Bato. Anila, sa hinarap, maaari nila itong pagkakakitaan.
Salamat po, Pastor, kasi nagpadala po kayo ng mga volunteers po dito na pwede po magtanim sa mga iba-iba pong lote po na pwede pong pagkukuhanan po ng pangkabuhayan po. Salamat po, Pastor.
Nagpapasalamat naman ang political vlogger na si Dan Chan na tubong Pampanga na isa ang kanyang probinsya na napili para sa One Tree One Nation Initiative.
Isa ito sa mga nakalbo dahil nung Mount Pinatubo. At isa rin to na pinagkukuhanan ng daluyan ng tubig dyan sa pababa. At makikita natin dito na unti-unti na na bumabalik ang kalikasan, lalong-lalo na sa tulong po ng 131 Nation. Kaya kami po, ang mga Kapampangan, nagpapasalamat po kay Pastor Apollo Quiboloy. Pastor, dakal pong salamat sa inisyatibo niyo po na ginawa niyo po dito sa Pampanga.
Ay, maraming maraming bunga po ito, ma!
Mula dito sa Angeles City, Pampanga, para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ako si Jason Rubrico, SMNI News.
Samantala, mas pinalawak pa ng senatorial aspirant na si Pastor Apollo C. Quiboloy ang kanyang programang pangkalikasan sa pakikipagtulungan sa iba't ibang lokal na pamahalaan sa buong bansa. Sa katunayan, thumbs up ang Barangay Council ng Longos, Malabon City sa kahanga-hangang adbokasiya ni Pastor Apollo sa ilalim ng Kalinisan, Tatag ng Bayan ng Sunshine Philippines Movement. Narito ang balita ni Paul Montibon.
Dahil sa climate change o pagbabago ng klima sa mundo, sa Pilipinas, walang lugar na hindi nakararanas ng baha, pagguho ng lupa na nagdudulot ng pagkasira ng ari-arian at hanap buhay, dulot ng iba't ibang kalamidad. Pagkatapos ng unos, tambak na basura ang sunod na hamon ng mga residente. Pero aminado ang lahat na kadalasan ang sanhi ng kalamidad ay kagagawan rin ng tao. Sa Metro Manila na lang, halos sunod-sunod ang pagbaha na naitala sa maraming lugar dulot ng nagdaang mga sama ng panahon. At tuwing magkakabaha, tambak na mga basura ang tumatambad sa mga eskinita, estero, mga ilog hanggang sa karagatan. Nagiging sanhi rin ito ng pagkakasakit ng mga tao, lalo na ng mga bata kung napapabayaan ang mga basurang ito.
Muli ang banal, maingat po namin ibinabalik sa iyo ang lahat ng papuri.
Umaga po, mga bossing. Excited ako kasi first time ko makasama.
Kami po ay nagpapasalamat sa SPM po sa pagpunta niyo po dito, sa pagtulong po niyo na paglilinis sa aming lugar po.
Mga plastik, damit, basag na bote, damo at kung ano-ano pa. Iyan ang mga bumungad sa mga volunteer sa pagsisimula ng paglilinis sa katabing daan ng Pinagsabugan Creek. Pero dahil sa dedikasyon ng mga volunteer, sama-sama at tulong-tulong na nagwalis, nilinis at hinakot ang mga basura sa lugar. Ang taga-barangay, walang ibang nasabi kundi ang kanilang taos-pusong pagpapasalamat kay Pastor Apollo C. Quiboloy at sa grupo nito kung saan napagaan at napabilis nila ang kanilang trabaho, lalo na di naman nila kakayanin sa maliit nilang bilang na kanilang sweepers at decloggers.
Maraming salamat po sa kay Pastor po na naging additional force po sa amin sa paglilinis po dito sa aming barangay po. Yung paglilinis po yan, kailangan pong malinis po ang kapaligiran. Yan, minsan kasi, yan po ang sumisimbolo sa kagandahan ng isang barangay, isang maunlad na barangay at saka walang korupsyon, ganyan. Kumbaga, kung malinis ang inyong barangay, dyan po nakikita natin na
Samantala, bukod sa mga basura sa kalsada, sinuyod rin ng mga volunteer ang katabing creek sa lugar. Kapansin-pansin ang maitim na kulay ng tubig nito at nagkalat rin ang mga basura rito.
Ang lungsod ng Malabon ay tinaguriang Venice ng Pilipinas dahil napapalibutan ito ng maraming ilog sa lugar. At ang nasabing lungsod ay hindi rin ligtas sa hamon ng mga basura. Kaya naman sa ilalim ng programang Sunshine Philippines Movement sa panguna ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa pinakabagong tema na kalinisan tatag ng ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa pinakabagong tema na kalinisan tatag ng bayan, nagsama-sama ang mga volunteers ng Kingdom of Jesus Christ at ng SPM para tulungan na maibalik ang dating ganda ng mga ilog sa nasabing lungsod. Ano-ano na ba yung mga nakuha natin ng mga basura dito?
May nakuha na po tayo mga plastic, mga damit, karton, tsinelas, mga ginagamit sa pang-araw-araw po na mga tao na ginagamit sa pang-araw, tinatapon lang dito kapag hindi na kailangan, mga basahan, ganyan.
Okay.
Oh, kaya yan ay
Mahirap ba? Mahirap?
mabibigat kapag damit po eh, mabasa, mahirap kasi mabigat siya. Oh, kaya-kaya, basta para sa bayan.
Pero kayang-kaya natin yan.
Para naman sa Banateros political vlogger na si Boss Dada, bilang isang baguhan, manghang-mangha siya sa programa na ito ni Pastor Apollo.
Nagulat ako sa mga basura kasi nagwawalis ako. Halos alam mo na matagal na yung mga basura na nandiyan dyan kasi nakadikit na eh. Yung mga plastic, yung mga wrappers sa kalsada mismo na talagang kailangan mo na ng pala para i-scrape. So, at the same time, masaya kasi nakikita natin na kanina gabundok yung mga basura, yung mga nadaanan natin, mga basag na bote pa, na sobrang delikado noon para sa mga naglalakad dito sa kalsada. Siyempre, katulad nito, nakikita naman natin hanggang ngayon may mga basura pa din. Ang ano nito, delikado kasi ito sa kalusugan, hindi lang ng mga matatanda, pati ng mga bata. Grabe yung toxic na makukuha mo from itong mga basura na to, lalo na kung magpa-pile up siya, uulan. Alam naman natin dito, umuulan, umaaraw, so talagang nagkakatas yan. And community ito, makikita mo talagang Densely populated itong lugar na to, so sobrang delikado.
Anya, wala pa naman sa pwesto sa politika si Pastor Apollo C. Quiboloy, marami na itong nagawa at magagawa pa oras na mailuklok ito sa pagsisilbi sa bayan.
Ito nga ang maganda dito kay Pastor Apollo Quiboloy, lalong-lalo na sa mga ganitong inisyatibo na alam natin na since
Barangay Longos, umabot sa mahigit na 400 sako ng basura ang nahakot sa lugar. Mapapolitika man o sa larangan ng pangangaral ng salita ng Diyos, walang nagaman o sa larangan ng pangangaral ng salita ng Diyos, walang nagbago sa paninindigan ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa maalab na pagmamahal nito sa mamamayan, kalikasan at sa bayan. Anya, malayo ang mararating ng mga Pilipino sa pamagitan ng pagkakaisa, pagsusulong ng pangmatagalang solusyon at pagbabago, at higit sa lahat, may takot sa Diyos.
maganda kasi dito sa inisyatibo na to, mga bossing, is hindi lang ito pakitang tao eh. Oh, parang tinutulungan natin, tinapakita natin sa mga residente dito kung gaano magiging kaganda itong lugar nila pagka nalinis na, and hopefully eh makapag-iwan tayo sa mga puso nila ng something na yung kalinisan dito eh i-maintain nila at sana magtuloy-tuloy kasi consistency, ayun talaga ang susi dito. Kung maglilinis tayo ngayon, magkakalat din tayo mamaya, magtatapon ulit tayo dyan sa nilinis natin, walang mangyayari. So it's a vicious cycle, ika nga. Oh, kaya sana itong mga ganitong inisyatibo, take advantage natin and sana may mga natututunan tayo sa mga ganitong inisyatibo. And of course, thank you very much kay Pastor Apollo Quiboloy, kahit na ikaw ay wala dito sa piling namin ngayon dito sa Laya, ika nga, ay tuloy-tuloy pa rin yung iyong advokasya para mapaganda ang kalikasan natin at mapaganda ang Pilipinas. And hopefully, God's will ay sa Mayo, manalo ka and malinis mo naman yung ating, kumbaga mabago mo naman yung kaugalian and malinis mo naman yung ating pamahalaan.
Mula dito sa lungsod ng Malabon, para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ako si Paul Montibon, SMNI News.
Samantala, sako-sako mga basura ang naipon ng mga volunteer ng Sunshine Philippines Movement o SPM, kojc at Keepers Club sa bahagi po ng Barangay San Juan, Taytay Rizal matapos ang sinagawa nilang cleanliness drive sa lugar. Ang mga taga-barangay namangha at nagpasalamat kay Pastor Apollo C. Quiboloy sa magandang resulta ng inisyatibo nito. Narito ang balita ni Margot Gonzalez.
Wala pa ring humpay ang mga volunteer ng Kingdom of Jesus Christ o kojc, Sunshine Philippines Movement o SPM at Keepers Club International sa kanilang pagtatanim at paglilinis ng kapaligiran matapos ang pagtama ng sunod-sunod na bagyo sa bansa noong nakaraang taon. Mga pagbaha ang naranasan ng bansa na ayon sa national government ay gawa rin ng hindi tamang pagtatapon ng basura. Sa pangalawang linggo ng bagong taong 2025 sa National Capital Region, isa ang Barangay San Juan, Taytay Rizal sa mga dinayo ng mga volunteer para sa kalinisan Tatag ng Bayan Cleanliness Drive na inisyatibo ni Pastor Apollo C. Quiboloy.
Totoo nga po ito, magsisimula talaga sa kalinisan ng kalooban, kalinisan ng kapaligiran, ang pagpapatatag ng ating bansa. And I am very happy, no, kasi alam ko naman na lagi si Pastor Quiboloy ay ginawa at pinakita niya sa Kingdom, sa Tamayong, sa Glory Mountain at sa lahat ng kinasasakupan niya kung gaano kalinis ang kanyang lugar. And this is an example na gusto nating palawakin at kami sa ang Bombero ng Pilipinas or ABP Party List ay sumusuporta sa kanya, nagvo-volunteer para panatilihin ang kalinisan dahil ito ay isa din sa mga pamamaraan upang maiwasan ang mga sakuna at sunog, no, sa ating kapaligiran.
Dala-dala mga walis, kalaykay, mga sako ay sinuyod ng mga volunteer ang bawat kalye sa komunidad para sa paglilinis. Mga plastic, bote, kahoy, styro at mga dahon ay ilan lang sa mga nagkalat at matiyagang dinampot ng mga volunteer bilang bahagi ng kanilang clean-up drive.
Mga basurang nagiging sanhi ng pagbabara at pagbaha.
Alam mo, yung mga volunteers talaga natin and sa pangunguna nga po ng initiative na to ng ating pinakamamahal na pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy, ay talagang dedicated. And alam mo, yung energy nila nandoon, nandun yung kasiyahan nila na makipag-participate po sa ganitong initiative. Ang sabi nga nila, they want to be a part of the solution para po dito sa mga nangyayaring kalamidad. Kasi alam naman natin na kapag sobra na yung mga basura, eh kapag po nagkaroon ng mga pagbaha, ay nagkakaroon po yan ng pagsisikip sa ating mga waterways, sa ating mga drainage, na yun nga pang nagiging resulta ay ang pagbaha dito sa mga community.
Pagkatapos lamang ng 2 oras ng paglilinis, ay sako-sako mga basurang nakolekta, bagay na sinaladuhan at hinangaan ng mga taga-barangay. Hangad lang ng mga volunteer maging huwaran ng inisyatibong ito ni Pastor Quiboloy para sa malinis na kapaligiran.
Napagagaling kasi ngayon lang po nalinis
He is in prison at ito po ay sinuportahan hindi lamang ng Kingdom of Jesus Christ, hindi lamang ng SMNI, kundi ng lahat ng mga volunteer groups na by the day ay lumalawak at dumadami in every local government community and local government na nakakasalamuha natin, barangay officials, youth leaders, at iba't ibang sektor na pupukaw po ng programang One Tree, One Nation at Kalinisan Tatag ng Bayan all over the country. Niyayakap po ng sambayanang Pilipino ang mabuting inisyatiba sa programa ni Pastor Quiboloy at ng KOJC. At ngayon po ay nagiging isa ng pangpukaw at pangpakilos sa sama-samang pagtutulungan ng mamamayan na pangalagaan ng kalikasan at ating mga kayamanan na ibinigay po ng Poong Maykapal sa ating bansa.
May mga kabataan na kasama natin at hindi lang kabataan ng mga volunteers or mga anak ng ating mga volunteers. Nung nakita ko yung mga kabataan natin dito sa Barangay San Juan at nakapag-usap tayo sa kanila, sabi ko sa kanila at paalala sa kanila, dapat na sila mismo sa kanila ay magmula ang kakisigan at sigasig para maglinis. And sobrang natutuwa ko kasi ang smile ng mga bata nung sinasabi natin sa kanila that they should start this in their homes ay napaka-positibo. At you know, leadership is always by example. And lahat ng mga mamamayan natin ay madali silang sumunod kapag nakita nila na ang kanilang mga leaders ay isang tunay na ehemplo.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.
Samantala, yung Barangay Council naman ng Kalahoan sa munisipalidad ng Minglanilla, Cebu, tumanggap po ng serbisyo mula sa Sunshine Philippines Movement sa ilalim po ng inisyatiba ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Narito ang balita ni Charmaine Balagon.
Pitong purok sa Barangay Kalahuan dito sa Minglanilla ang nagsama-sama para sa isinagawang nationwide cleanup drive ng Sunshine Philippines Movement upang matugunan ang problema sa basura sa kanilang dalampasigan.
Agad na tumugon ang mga residente ng Barangay Kalahuan sa tawag ng barangay na makipagtulungan sa paglilinis sa kanilang coastal area. Kasama ang mga tanod, maging ang Barangay Council ay sumuporta sa adbokasiyang ito ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa pamamagitan ng Sunshine Philippines Movement. Maaga pa lang nang magtipon-tipon sa gym ng Kalahuan Elementary School ang mga lumahok para sa kalinisan, Tatag ng Bayan Nationwide Cleanliness Drive ng SPM nitong Sabado, Enero 11, taong kasalukuyan. Nang sa gayon ay maaga ring masimulan ang paglilinis sa pitong purok na coastal area ng barangay.
Nagapasalamat kami nga anaa mo karon sa amoang Barangay Kalahuan. Salamat sa inyong pagsuporta sa amoa sa paglimpyo sa amoang sa
Nilang mapanatili ang ganda ng kanilang dalampasigan at magpaabot na rin ng mensahe sa publiko. At magpaabot na rin ng mensahe sa publiko na dapat kumilos at magmalasakit sa kapaligiran. Umabot sa 112 sako ang nakolektang basura mula sa kahabaan ng kanilang coastal area. Madalas sa mga basurang nakuha ay mga plastic, tela o mga damit, plastic bottles at mga tuyong dahon. Ito'y dahil sa halos 3 oras na pag-ulan nitong nagdaang gabi. Kaya naman, dito sa karagatan halos ang tambak ng basura, dala ng maliliit na sapa na konektado sa dagat. Naging mabilis ang isinagawang paglilinis dahil tayo ay sinamahan ng mismong barangay kapitan na siyang nangunang magbigay ng assistance sa ating mga volunteer.
Main siyang ma'am kay pati sa health, tabang yun siya kanang mga atong gikuan ng mga sagbot, sigigit, at least to sa sakto bang lugar ba nga ato ibutang. Limpyo tanaw na may bayo din kita sa Purok Talisay.
Ayon sa barangay, regular naman ang schedule ng pagkuha sa basura sa kanilang barangay. Kaya lang, madalas nagkakaaberya dahil na rin sa kakulangan ng garbage truck, lalo na kung minsan ay kailangan ng kumpunuhin. Kaya labis ang pasasalamat ni Kapitan Sedano sa SPM at kay Pastor Apollo C. Quiboloy dahil sa pagbibigay pansin sa isa sa mga problema ng barangay.
Luoy kayo ang lungsod, may makasakripisyo sa nga sa tao ba nga ano, patakaglabay ng basura, dili mo tuman sa lagda sa kuan, mga kaya nga Sakto ang gibuhat sa lungsod, pero ang problema ang mga tao di takag labay ba.
Nais ni Kapitan na madisiplina ang publiko at maging responsable sa pagtapon ng basura. Kaya naman, malaking tulong ang ginawang cleanliness drive ng editor si Pastor Apollo C. Quiboloy, kaya siya ay nag-organisa ng grupong makakalikasan. Ang hindi alam ng marami ay kahit noon pa, maraming taon na ang nakalipas, hindi na mabilang ang environmental advocacies ni Pastor Apollo na siyang patunay na napakalaki ng puso nito para sa kaayusan at kalinisan.
Ako lang ganahan ko ano yung kuan kay man tawag mo budaog siya usag sila ba dili kay na sa barangay tanan po nga coastal barangay sa Pilipinas, Cebu. O siya siya kay hindi ko yung plano niya. Kung ano mo pastor nga balog na jud ka, tal wa man kaysa balog na sa kaugalingon. Palinguha lang nga kamisan, palinguha sa migtabang nimo.
We support Kalinisan Tatag ng Bayan.
Hiling ng barangay, huwag sanang ihinto ni Pastor Quiboloy ang kanyang malasakit sa ating bayan dahil kailangan ng bansa ang matuwid na liderato ni Pastor Apollo C. Quiboloy para sa matatag na Pilipinas. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito yung citizen correspondent mula Cebu, Charmaine Balagon, SMNI News.
Ayan, samantala partner, bago lang tayo tuluyang magtapos, abay may pulso question po tayo para sa inyo mga kababayan kung ano po yung masasabi ninyo hinggil nga po dito sa kanselasyon ng Trump administration sa pagbiyahe ng mga refugees na may clearance nga para manirahan sa US. At marami sa ating mga kababayan nagkomento po dito sa ating Facebook page sa SMNI News, bago lang dun sa YouTube partner, mula kay Lito, ang masasabi ko ay lahat ng galawan ng kasalukuyang administrasyon ay puro budol. Ayan, sabi naman ni Joanne Sasaki, nako, papaano na yan? BBM daw, anong gagawin natin? Kamot ulo na naman. Sabi ni JB Lucas, dapat ganun din sana. Sa Pilipinas, maraming naghihirap na pamilya sa atin at uunahin pa ba natin ang ibang lahi na mabigyan ng magandang buhay sa Pinas kung sarili nating kababayan nanghihikahos at ganun din sa national security na rin. Ayan. Sa YouTube, partner.
Sabi naman dito ni Luz Ferrer, bakit po ba pinayagan ng ating pamunuan ngayon na papasukin pa yung mga Afghan refugees? Bakit po sinarili nilang magdesisyon tungkol dyan? Noon nga po, maraming mga pahayag na kababayan natin na ayos sa sistemang ganyan, tapos itinuloy pa ng pamunuan ngayon. Nagpapatotoo po ito na ginagawa nila na sila na ang batas. Ang haba ng kanyang pahayag <laughs> dito, ha, ay ang kanyang statement. Sabi naman dito, pera-pera kasi yan. Kung ibang namumuno, sure, di yan makakapasok. Yari na dito, mga yan for life. Itira sa Malacanang para kamarites <laughs> daw nila, sabi ni User Savior. Sabi naman dito, ng ilan pa sa mga commenter, sabi dito ni I stand up for my right. Ang mga Afghan andito sa Pinas dapat doon sa bahay. BBM daw, manirahan lahat. Siya ang nag-agree niyan. Sabi naman dito ni Teofilo, ni Filomena, di wow, forever na yan dito, magpapakain ngayon kasi cancel na yung mga visa, ganyan pagtuta ng Amerika yung namumuno, parang asong ulol sunod-sunuran para sa sariling interest instead tayo na ang intindihin ibang lahi ang inasikaso. Dapat doon sa Ilocos lahat daw, doon sa mansyon nila para araw-araw mag-party. Dalhin po yung mga yan sa Ilocos Norte, sabi di, ano, good job. You make everything worse. Nako po, no? Sabi naman dito, tama yung ginawa ni Trump, si Biden kasi hindi nag-iisip, kaya ngayon, anong gagawin dun sa mga refugee, no? Di ko lang alam kung nandito pa ba yung iba or napadala na ba. So wala pang naging pahayag dito fully kung wala na ba yung mga Afghan refugee na ba, dito at napadala na sa Amerika or baka may natitira pa, no? Eh, masanay na siguro tayo na hindi nagiging transparent at ang tangi lang natin na maaaring gawin ay huwag po tayong magiging bulag, pipi at bingi sa mga kaganapan sa ating bansa.
At dahil dyan, partner, nako tayo magpapaalam na bago lang tayo magtapos. Batiin lang natin ang lahat po ng mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan ngayong araw. Happy, happy birthday po sa inyong lahat. And may the Almighty Father through His Son bless you all. Dyan po, nagtatapos ang ating Friday edition ng Pulso ng Bayan muli. Maraming salamat po sa lahat na patuloy pong sumusubaybay dito sa SMNI para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Hanggang sa Lunes, happy weekend po sa ating lahat.
This is SMNI News Channel. Truth that matters.
Subscribe to SMNI News Channel and turn on the notification bell to keep you up to date. Also visit our official social media accounts and join our community on Viber and Telegram.